Ayan guys, naniniba kami ng saging. Maigit hindi binagyo. Meron pa daw din eh. Ayan oh, hindi binagyo ang aming saging. Ah, saan? Abay, hinog na nga. Ay, paano yan? Ako, ang dami ng hinog oh. Ang pagkalaking buwig. Ay, kailangan hindi yan bumagsak. Ay, baka dyan sa aking tanim na balinghoy pumatak. Saan kaya ang patak na yan?
Paparin yan.
Paparine?
O, hilahin mo ito.
Hilahin ka? Ay, kung ako ang mabagsakan.
Pagka nalawit na, saka di, aalis ka na.
Ayan, nabitawan ko! Ay, ano ba't madulas?
Madulas at bago. Ulan.
<laughs> Guys, pag ako napatakan niyan, <laughs> pag sa laking buwig. <laughs> Paghila ko't ako'y ano, natisod. Ayan, ang laki oh, tinitiba na. Teka, nasala yung aking. Ayan, babagsak na. Ay, nako, Diyos ko po. Ay!
Hila, hila.
Ay! Ay, ay! Ay, nako, sumampet! Nako! Yan! Nako!
Yan tayo.
Teka, teka! O, ikaw na ang humila at ako'y baka mapa, ano eh, oh. Sumampit doon sa isa, sayang yung isa, masisira, may buwig din. Ay, nako naman, paano yan, masisira yung isa, sayang. Sayang guys, nako talaga. Wala pang laman. Wala pang laman yung isa, masisira din. Oh. Nako, siya, bukli na. Nako, talaga, doon nagsampit. Buti pa i-anuhin. Ay, hindi mo pa abot, ano. Ayan guys, sumampit doon.
Buklo na rin na rin.
Nabuklo na yung isang puno, may buwig, oh, mura pa. Sayang. Naku. Yan. Yan. Yan.
Ayun, nalaglag na. Bunga.
<laughs> Nanglaglag na guys ang bunga. Ayan oh. Sobra ng hinog oh. Ay, sayang. Hinog na hinog na. Thank you for watching.